Ipapatawag po ng House Infrastructure Committee si Congressman Zaldy Co para imbestigahan ang umano'y anomalya ng flood control projects. Ayon po kay Infracom Chair Terry Ridon, kung may mga dokumento mag-uugnay sa kanya sa mga questionableng proyekto ay ipatatawag po nila ang mambabatas. Sa ulat ng Sumbong sa Pangulo, si Co ang ikalawang pinakamalaking recipient ng flood control projects na nagkakahalaga ng fifteen point seven billion pesos. Nangungunang mag-asawang Pacifico, Curly Discaya at Cesara Sara Discaya na nakakuha daw po ng thirty-one billion pesos na kontrata kabilang mga ghost flood control projects. Pinala-, pinangalanan rin po ang SunWest Construction Company ni Co na nakatanggap ng malaking proyekto noong dating chairman pa ito ng House Committee on Appropriations mula twenty twenty-two.